At syempre guys, hindi na natin ito patatagalin guys dahil marami akong nababasa sa mga komento guys at napakaraming nagtatanong kung ano ba ang mga bawal at hindi pwedeng gawin kapag nagbabarnis o nagpipintura guys. At dahil kadalasan guys ay puro varnish yung aking ginagamit guys, syempre unahin muna natin sagutin ang inyong katanungan guys tungkol sa varnish guys at kung ano ang mga bawal nito guys at pwedeng gawin kapag nagbabarnis. At itong aking kasagutan sa inyong katanungan guys ay based on my experience lang ito guys, base ito sa aking mga na-experience sa kahoy guys kapag ako'y nagbabarnis sa kahoy. At ang unang-una nga guys na bawal gawin sa varnish guys kapag nagbabarnis tayo sa kahoy guys, lalo na kapag mga lacquer type ang ating mga ginagamit na varnish guys, ay huwag nating babarnisan ang kahoy kapag basang-basa pa ito o sariwa. At baka magtanong kayo guys kung bakit hindi pwedeng barnisan ang mga kahoy kapag sariwa o basang-basa yung kahoy. Syempre guys, kapag nagbarnis tayo sa kahoy guys na basang-basa pa yung kahoy guys o sariwang-sariwa guys, ay pwede naman yun barnisan guys, kaso mo lang guys magkukos iyon guys ng amag o pamumuti sa kahoy. At iyan din guys ang wag na wag nyong gagawin guys kapag nagbabarnis kayo guys, kung ayaw nyo magkaroon ng back job guys o kung ayaw nyo ulitin yung inyong mga binarnisan guys, ay wag na wag kayong magbabarnis kapag sariwang sariwa ang ating mga kahoy. At kung minsan pa nga guys ay tuyong-tuyo na yung ating mga kahoy guys at napakatagal na itong natilad guys, kaso mo lang naulanan ito guys kung nasa outdoor sila nilagay guys at bigla itong inasimbol guys at bigla nating barnisan pero basang-basa pa ito. Lalong-lalo na guys kapag season ng mga tag-ulan guys, kahit natuyong-tuyo na yung ating mga kahoy pero kapag ito ay nakalagay sa outdoor at naulanan ito guys at hindi natin ito nailigpit ng mas maaga at inasimbol natin ito guys at binarnisan guys, akala natin guys ay tuyong-tuyo na ito sa labas guys pero na-absorb pala ng kahoy guys ang tubig ulan guys, kaya may tendency din itong amagin guys at mamumuti siya. At kapag nagtatapkot naman tayo guys, kapag nagpa-final coating na tayo guys o yung pinaka-last coating natin guys, ay bawal din yung mga lacquer varnish guys ibilad talaga sa sobrang exposed na exposed sa mga initan. Lalo na guys kapag makapal na makapal ang ating pagbabarnis guys, kapag na-expose ito sa initan guys ay may tendency ito guys na magbabubbles kapag sobrang init na init na guys at sobrang nasisikatan na ng araw. At lalong bawal na bawal din talaga siya guys ibilad sa initan guys o ma-expose sa sobrang init na init guys, lalo na kapag umaabot na ng 1 hour pataas. At sa mga lacquer sealer naman guys ay okay lang sa kanila guys na mabilad sa initan guys. Mas maganda guys kapag medyo warm warm talaga guys ang mga sealer. At iyon naman guys ang kagandahan sa mga lacquer sanding sealer, kapag nagbabarnis tayo gamit naman ang lacquer sanding sealer ay mas maganda guys kapag warm warm talaga ang panahon. At bawal din sa lacquer sanding sealer guys i-barnish ito guys kapag sobrang lamig ng panahon guys, dahil kahit tuyong-tuyo na ang ating mga kahoy guys ay magkukos pa rin ito guys ng pamumuti o yung Parang inaamag. At pwede naman guys magbarnis ng lacquer sanding sealer kahit tag-ulan guys o season ng tag-ulan, basta merong heater ang inyong mga area ng pinagbabarnisan guys at hindi naman siya sobrang lamig na lamig at medyo warm warm naman siya guys ay pwede kayo mag-sealer. At kapag mga QD naman guys, base naman sa akin na experience guys, kahit tag-ulan o tag-init guys ay pwedeng pwede itong gamitin. Maliban guys talaga sa mga lacquer type na varnish, lalo na kapag mga clear. At ganon din guys sa mga automotive paint at sa mga acrylic paint guys ay pwede itong gamitin kahit tag-ulan o tag-araw guys ay pwedeng pwede silang gamitin guys. Pero syempre guys, kahit anong klase ng pintura o varnish ang inyong gamitin guys ay make sure talaga guys na tuyong-tuyo yung inyong paglalagyan ng pintura o varnish para hindi ito magko-cause ng pagbabubbles. Kahit yung mga latex paint guys na mga pangbato o mga pangpader guys, kapag basa yung pader guys at pinahiran mo ito ng pintura guys ay hindi ito kakapitan ng latex paint guys. Na try ko na yun guys. At dito naman tayo guys, sasagutin naman natin guys yung katanungan ng isa nating commenter guys, isa sa ating mga followers sa Diclihon Woodwork. At ang kanyang katanungan guys ay QD paint yung ginamit niya sa kanyang bike guys o sa kanyang bisikleta. Tinatanong niya guys kung pwede ba itong i-top coat ng automotive na clear. At syempre guys, bago ko sagutin ang kanyang katanungan guys ay big shoutout muna kay sir guys sa pagsisipag niyang magkomento. Thank you, thank you so much sa iyong komento sir guys. At base sa aking mga na-experience guys ay wag na wag niyong gawin iyon guys at hindi pwedeng gawing patungan ng automotive ang mga quick dry enamel o QDE. Dahil may mga QDE guys o merong mga quick dry enamel na flat at meron na itong mga gloss guys, kaya hindi na kailangang itop coat ito guys ng mga clear na automotive at hindi din talaga siya pwedeng itop coat ng mga automotive guys o mga lacquer type. Dahil kapag ginawa niyo pagpatungin guys ang mga quick dry enamel at pinatungan nyo guys ng automotive paint guys ay masisira talaga inyong buhay, <laughs> yung masisira talaga yung inyong gawa guys. Kapag ang mga QDE guys o mga quick dry enamel guys ay pinatungan mo siya ng mga automotive guys at mga lacquer type na varnish o pintura guys ay aangat ito guys at magbabubbles guys at hindi na siya maganda tingnan, kaya hindi talaga siya pwedeng patungan ng mga automotive o lacquer type. At hindi ko alam guys kung bakit nagre-react ang mga quick dry enamel kapag napapatungan ng mga automotive o ng mga lacquer type na pintura o varnish. Siguro guys ay mas mataas ang mga chemicals na ginamit sa mga lacquer type na varnish o pintura at sa mga automotive. Pero guys, kapag mga lacquer type ang pintura ang ginamit mo guys o varnish guys o mga automotive guys at pinatungan mo ito guys ng quick dry enamel ay pwedeng pwede siya guys, hindi siya umaangat. Dahil mayroon ako dating binarnisan guys na upuan guys na finish siya guys ng lacquer type na varnish guys at hinaspian ko siya ng quick dry enamel ay hindi siya nag-react. At hindi umangat guys yung nauna kong binarnis na lacquer type nung pinatungan ko na siya ng quick dry Enamel o QDE. At itong bed frame na binarnisan ko guys ay puro lacquer type na varnish ang ginamit ko diyan guys. At syempre big shoutout sa may-ari nito guys. Big shoutout at maraming maraming salamat kay Sir guys Rimar Sir Welas. Thank you, thank you so much.